Hello everyone, welcome to Hula Juan. Ang reading nito ay para sa sign of Cancer for the month of March 2024. Unahin natin ang general forecast, and then career or money, and then relationships or love life, and then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So unahin natin ang general forecast for the sign of Cancer. Okay. Cancer friends, <clears throat> may mga nakikita ko sa inyong parang may mga parts inyo na gusto ninyong mangyari sa buhay mo because there's a need. Nakikita ko na parang may mga bagay na gusto mong mangyari because of practical reasons. Okay? And nakikita ko sa inyo na parang you're loving yourself, hindi ka naman nagkukulang doon, pero there is this parang is this need na parang you need more or you want more. Okay? And in the month of March, nakikita ko kasi sa inyo na you are looking for things na medyo malayo, medyo, medyo, medyo imposible ang dating niya sa akin, but you want it. Ang advice sa inyo is, <clears throat> ang sinasabi kasi sa akin dito, ang layo daw ng tingin ninyo. Ang layo ng tingin mo. <laughs> Ang layo ng tingin mo na minsan nasa harapan mo na hindi mo nakikita. So, <clears throat> ang pwede ninyong gawin kasi is to look around you and observe mo daw kung ano yung meron sa paligid mo. Kasi minsan, andun na yung options, alam mo pa palang pwedeng gawin around you. Okay? Kung magagawa mo daw yon and makikita mo kung yung mga pwede mo pang baguhin, may mga opportunities pa sa paligid, may mga pwede pa pang i-improve, ganyan. Yun daw muna yung gawin mo para makalapit ka sa gusto mong mangyari. Okay? Kung magagawa mo yun, hindi mo mafe-feel na parang lahat ng lang nangyayari sa inyo ay nangyayari na lang based sa mga bagay na hindi mo control. When actually, yung mga mas malalapit na bagay sa inyo, ang pwede mong baguhin, then you can take control of your own power.
Marami dyan is may kinalaman sa career or may kinalaman sa mga tao na can help and support you. Okay? So, punta na tayo sa career and money. Kung nakakatulong sa inyo ang forecast or ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang po ito to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. Career and money tayo. Career and money, career and money, career and money. Okay, sabi na. When it comes to your career and money, there is this feeling na parang ang konti. Ang konti ng pera, ang konti ng chance, ang konti ng opportunity, ang konti ng time. Nakikita ko naman sa inyo na hindi ka naman tamad, hindi ka naman walang ginagawa. Actually, marami kang ginagawa. But there is the feeling sa inyo na parang ang kulang ng lahat, parang walang nangyayari ba or walang kulang ng tao, kulang ng whatever. <laughs> No? Yun yung pakiramdam na. Pero ang maganda sa inyo is you're always moving forward and you are always trying. Nakikita ko yun sa inyo sa month of March that you are really doing your best and representing yourself the best way possible na kaya ninyo. So, ano ang advice sa inyo pagdating sa career and money is to be less greedy. Is to be aware na wag masyadong greedy. Kasi yun yung, ang pinapakita sa akin is parang, hindi ito yung direct ha, pero ito yung pinapakita sa akin na konti lang daw yung energy na meron mo for this month. And kung ilalagay mo daw lahat sa pag-iisip na sana meron akong what, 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 what. Sana meron akong ganito, sana may ganyan. Maubos daw yung energy mo. So, i-focus, tanggalin mo daw yung lahat doon, tanggalin mo lahat ng greediness, tanggalin mo lahat ng parang gusto ko ng ganito, gusto ko ng may mga kung anong mangyari. Tanggalin mo yun. Tanggalin mo din yung feeling na parang kulang and focus on ano yung pwede mong gawin. Okay? Because yun daw yung magbibigay sa inyo ng confidence and ng knowledge and ng mastery sa mga hinaharap mo for this month. Okay? Does that make sense? Kasi minsan parang feeling mo ang gulo-gulo ng lahat, pero Ma-answer mo lang or makakaya mo lang lahat kung confident ka sa sarili mo. And that is removing the energies na hindi kalmado. Okay? Yun yung pinapakita sa akin dito. So, move on tayo sa relationships and love life. Move forward pala. Move forward. Relationship and love life na tayo. Okay. Okay, pagdating sa relationships and love life, <clears throat> I see you na parang na ang hindi mo binabaliwala yung mga communications when it comes to your family, friends, or everyone around you. Hindi mo siya binabaliwala. Actually, minsan mas nagiging sensitive ka pa nga pagdating sa mga communications mo. And I see na parang nagkaroon ka ng transformation. Somehow, may mga bagay na tinatanggal ka in the past. And for the month of March, ang ganda nung ano mo, ang ganda ng outlook mo when it comes to your family, especially. Ang ganda kasi parang na-appreciate mo yung family mo or the people around you, mas na-appreciate mo sila, especially yung mga malalapit sa inyo. And ang ganda nun kasi parang ang dating nito sa akin sa lahat, actually tignan mo sa lahat ng nakabaliktad, ito lang yung hindi baliktad. Nag-i-stand out siya sa akin. Parang sobrang liwanag niya na parang yun yung magbibigay sa iyo ng inspiration, ng lakas, magbibigay sa inyo ng parang happiness, encouragement, energy, positive vibes para sa month na to. Ang advice sa inyo when it comes to your relationships and love life is to be more selfless and to be more, hindi ko sasabing gumastos ka or what, or magbabaliwala, but then parang wag mo masyado daw i-worry yung mga material things. Wag mo daw masyadong i-worry. Parang, kung tanggalin mo yung worry, pero hindi ibig sabihin na gumastos ka, right? So, tanggalin mo lang daw yung worry na yun kasi parang slowly naman dadating na lang yung mga bagay na yun. And yung mga bagay na gusto mong mga mangyari na hindi mo maabot is makukuha mo. Does that make sense? Napansin niyo yung similarities nung tatlong spread, nung tatlong reading. So, kailangan mo ngang to somehow let go para may makuha ka.
Kailangan mong tanggalin yung mga bagay na hindi naman importante para dumating yung mga bagay na kailangan mo. Okay? Advice cards na tayo. So, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon. Okay? Advice cards na tayo. Okay, first advice card. Challenges. Unbearable situations throw you directly into God's arms if you are open. Please take over, Divine, and guide the right actions. Please take this burden and show me your will. Minsan kung may mga challenges sa buhay mo, alam mo, another way kung religious ka, pray and ask for answers and ask for guidance. Next is fire, transmutation, and purification. There's a need for you to purify and to cleanse yourself. Kailangan ninyong, ang pinakamadali dyan is to maligo ka with salt water, sea salt, mag-lemon juice ka, ano pa ba? Change the things na parang ginagawa mo na negative, na alam mong negative or negative thoughts. Palitan mo siya ng positive and or ihinto mo lang siya. Parang kumbaga ihinto mo para puro positive, puro magaganda yung dumarating sa inyo. New waxing or moon, conception in yourself and expansion. Kailangan mong palitan talaga. There's a need for you to change yourself and to really look into yourself and to expand. Okay? Expand meaning pinapalitan mo ng mas maganda yung sarili mo and in-expand mo yung awareness mo para mas nakakaroon ka ng understanding sa mas madaming bagay. Another is clearing debts. Your self-care involves removing the heavy burden of financial and emotional debts from your life. You already feel lighter and freer just by facing this topic and making a plan to clear present obligations and avoid future ones as well. So, kailangan mong nang iharapin yung mga bagay na may utang ka or what, or kailangan mong baguhin or gawin. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. See you sa next reading.